Wala na raw gutom na Pilipino ang pangarap niya. Well, don't worry, Mr. President, dahil kami-kami naman ang nagpapalamon sa mga sarili namin, di naman ikaw. Nagsusumikap po kami sa buhay para lang meron kaming makain sa araw-araw. At wala kang contribution o kahit na anong ambag doon, Mr. President. Kumikita kami sa mga sarili naming sikap. Okay? In order for you to solve the inflation problem, you must understand kung paano ang flow ng mga goods, products, or foods sa merkado from farmers to traders to retailers to consumers. Kapag naintindihan nyo yan, malalaman nyo ang napakasimpleng solusyon sa inflation. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Sa last video ko mga idol, kinutuban po ako sa selfie ito ni Alice Guo kasama ang ilang agents ng NBI and Bureau of Immigration. Wala lang. Ganun po talaga kasi ako kutuban. Lalo po nang nakita ko ang picture na to. Well, sana lang mali ako. So ngayon naman mga idol, magre-react po tayo sa mga mabubulaklak na salita ni Bangag sa video niyang ito. You guys ready for this? Let's go!
The interviewer asked me, what would you like to be your legacy for your presidency, for your administration?
Wow! Kailan nangyari tong video na to? At yan talaga ang tinanong sa kanya. Ano yan? Wala ka pang 3 years sa pwesto, tinanong na yan sa'yo? Well, sa mga nangyayari ngayon, tingin ko ang magiging legacy ni Bangag is yung pagiging niyang sobrang sinungaling o napakasinungaling. Yun ang tingin ko magiging niyang legacy. Yung pagiging niyang sinungaling ang tatatak sa puso't isipan ng maraming Pilipino.
Tama.
At syempre po, hindi hindi po namin makakalimutan yung pambubudol mo sa masang Pilipino. Yun po ang legacy mo.
And it was a question that I was not prepared for. It is a question that I had not actually thought about. But the answer came to me in an instant. Wala nang gutom. Wala nang gutom na Pilipino.
Wow! Wala na raw gutom na Pilipino ang pangarap niya. Well, don't worry, Mr. President, dahil kami-kami naman ang nagpapalamon sa mga sarili namin, di naman ikaw. Nagsusumikap po kami sa buhay para lang meron kaming makain sa araw-araw.
Tama.
At wala kang contribution o kahit na anong ambag doon, Mr. President. Kumikita kami sa mga sarili naming sikap. Okay? Kaya nga ang magugutom lang ngayon ay ang mga tamad at walang ibang alam gawin kundi umasa lang sa ayuda mula sa gobyerno.
Kaya kung may mas maraming Pilipino man ang hindi na po nagugutom ngayon dahil lang po sa mga sarili namin pagsusumikap yon. Okay? Uulitin ko, Mr. President, wala kang ambag dun. For example, ako.
Tama.
Example ko na sarili ko ah. Never po akong nakaranas ng gutom sa buhay dahil may magulang akong nagsusumikap para may maihain sa pagkainan sa araw-araw. Parehas po kasi nagtatrabaho ang nanay at tatay ko. Tapos nung naging na po akong padre de pamilya, nagsumikap po akong magtrabaho. Naging po akong OFW for 7 years sa Saudi at nag-for good na po ako dito sa Pilipinas dahil may mga naipundar na po kami ng asawa ko. Self-employed kami parehas ni Mrs. at may pinagkakakitaan kami parehas para may makain kami sa araw-araw. Ni singkong duling wala kang ambag doon, Mr. President. Same story and analogy din sa 65 million Filipino adults and voters dyan. Wala kang ambag sa mga tinatamasa nilang tagumpay sa kanilang mga buhay. Okay?
Tama.
Maliban na lang kung government workers sila.
That is my dream. No hungry Filipino.
So sa video na to guys, wala na siyang ibang planong gawin kundi ang No Hungry Filipinos. Which is already given and no-brainer na kung tutuusin. Imagine, ginagawa na ng milyong-milyong Pilipino ang pangarap na yan, Mr. President. Para hindi po kami lahat magutom. Itong si Bangag. <laughs> Yun na lang talaga ang gusto niyang gawin, eh, no? No vision at all to make this country great again. No? Wala nang ganun. Yun na lang talaga ang pangarap niya. Parang yung 20 pesos na bigas, pangarap niya lang din yun, di ba? Namo, hanggang ngayon, hindi niya nagawa.
So let us move forward with determination, with compassion, and with purpose to build a bagong Pilipinas where food is not only affordable, but plentiful, where every bagong Pilipino leads a good, healthy, and productive life.
Wow! Where food is not only affordable, but plentiful daw? Ang hirap talagang makarelate sa expectation versus reality kay Bangag, you know? <laughs> Actually, Mr. President, plentiful lang po ang nagaganap but not affordable anymore. Hindi nyo nga masolve ang inflation problem natin eh. Alam mo bang simula nung umupo ka sa pagka-presidente, dun din nagsimulang nagsitaasan ang mga presyo ng mga bilihin sa merkado?
Di ko malilimutan yun, Mr. President. Siguro kasi we're gonna be in the golden age era na sa leadership mo. Golden age kasi gold na ang presyo ng mga bilihin sa panahon mo. Kaya pala. Alam nyo guys, in order for you to solve the inflation problem, you must understand kung paano ang flow ng mga goods, products, or foods sa merkado from farmers to traders to retailers to consumers. Kapag naintindihan nyo yan, malalaman nyo ang napakasimpleng solusyon sa inflation. Pero syempre, hindi ko muna babanggitin ang simpleng solusyon sa inflation ngayon. Saka na, pag tamang presidente na ang nakaupo, saka ko sa kanya i-share yung idea ko na yon. Para yon ang maging legacy ng presidente na yon. Ang masolve ang problema sa inflation. At never kong ibibigay ang idea na yan sa Bangag Administration. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.